Yo, what's up, mga kabirada? Before ta mo tirada, shout out to sa atong mga solid nga supporters, labi na gyud sa atong mga bagong followers. Ug wa na ko maglangan-langan, ang manok sa lamisa nga akong gitadtad gay na ako na dayang gimarinate, gibutang og tuyo, gibutang og limonsito, gibutang og paminta og dahon sa paminta, mga kabirada. Sos, ana raman siguro na pagmarinate ba? Dali raman kaayo. Kung wala mo limonsito, butangan ninyo nagsuka. Ayaw mo kabalaka nganong gikinamot nato na siya kay nang hinaw na tagahapon. Dayon ato nang butangag Magic Sarap para mulami pagyud ang lasa. Pasensya na kayo, mga kabirada, nganong dugay ta maka-upload sa atong video sa isa ka semana, murag kaisa, kaduha, katulo, kay busy man ta sa atong trabaho. Siyempre mo trabaho man ta kay naa man tay atong pamilya, kay basin unyag mapasmo kay atong vlog vlog wala pa man ta kasweldo. Ang sa atong dugayan, ato nang sindihan ang atong kalan kay ato nang gitak ang natong kawa kay magpainit asa ta. Kay taod-taod ibutang nato ng tambok niya, tambok sa manok, kay magkuha tag oil ana niya, mga kabirada. O di ba, tipid tips na na siya, di na ka magpalit og oil. Ug karon kay nigawas naman ang iyang oil mo nang ato na pud ibutang ng atong mga lamas kay ato na pud siyang igisa. Atong imikos-mikos pag until kulay brown na siya, ato rin ang ibutang ng atong manok nga atong gimarinate, mga kabirada. Sos, grabe na ni kalami kung maluto na siya. Ug before na, mga kabirada, kay nagmikos-mikos man ta, magpasiklab asa ta sa inyo ha.
No, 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 no.
Og karon kay nalingaw naman ka sa akong pasiklab, balik na punta sa atong luto kay ato ng takluban. Pag abre nato siya, mga kabirada, gamay na lang ang iyang tubig. So kay paglantaw nato sa karne, medyo gahi pa man, ato nang butangag tubig, mga kabirada, kay para pagluto mabukal gyud maayo, maluto na na siya. Nidaghan na pod siya ang tubig, paabuto na tong hubas-hubas, ato sang butangag tuyo siguro, mga kabirada, kay para paghubas niya lami na kayo lantawon o lami na kayo ang porma. Kung sa tuyo atong gamiton panimpla, depende lang na sa inyo ha kung unsa inyong panglasa, kay lahi-lahi man tag panglasa, lahi man ko, lahi man ka. Ops, time sa ano kay nagbukal-bukal o nigamay naman ang sabaw, ato na nang butang ang sabaw na to nga gimarinate na to gahina, peter man gamaya pero kumbate na na siya. Timplado na to gahina, mga kabirada, nakita mo nimo sa pirmero na tong video. So kani depende lang na sa inyo kung unsay kulang ana niya. Inyo lang tilawan kamo na panglasa. Kay lahi-lahi man lagi tag panglasa, mga kabirada.
Dayon ang tong takluban, pag ukab, sos, luto na ang mga kabirada ang atong manok nga adobo. Kung gusto pa gyud ninyo nga paninduton o palamiyon ang adobo ninyo, daghan pag isagol na, pero ato na nang tilawan kay pag tilaw na to kumbate naman ay ato na nang kaunan dayon kay nagdali ta, mga kabirada, nagtransform kay mo duty pa ta. Kita kits na pud ta sa next video, mga kabirada.